Well, siguro naman nabalitaan nyo na, no, naghain na po ako ng aking counter affidavit. At syempre, ang katotohanan naman, kinailangan akong pumunta sa isang konsulado ng Pilipinas para magsumpa ng aking counter affidavit. Ang batas po o yung rules of procedure ay nagsasabi na kinakailangan sumpaan ang counter affidavit sa harap ng piskal o di naman kaya kahit sinong public officer na merong otoridad na mag-administer ng oath. Kaya po in-administer yung oath ko sa isang vice consul dito po sa Konsulado ng Pilipinas sa Abu Dhabi. Pumunta po ako ng Abu Dhabi para sumumpa lamang at alam niyo naman po talaga, no, pinangangalagaan natin ang kalayaan natin dahil ako'y naninindigan na yung arrest order ng Quad Committee na yan ay labag sa ating saligang batas at paglalaban ko po ang aking karapatan pangtao. Naiulat din si Commissioner Joel Viado na sa totoo lang masakit sa akin dahil kaibigan ko yan nung kami law school, no? Magka-contemporary po kami sa law school ay maghahain daw ng kaso laban sa akin, no? Ewan ko po kung anong kaso ang isasampa niya. Wala po akong hold departure order, no? Wala pong korte na nagbabawal sa aking kalayaan. At yung kaso nga po ni Apo Marcos Sr., no, kinilala na lahat ng Pilipino ay merong kalayaang magbiyahe, umalis at bumalik ng bansa, the right to travel, no? So hindi ko po alam kung ano yung krimen na sinasabi nila, no? Hanggang ngayon, hindi pa nariripaso. Naninindigan po ako na ang right to travel ay kalayaan. Habang wala po akong hold departure order, walang kahit sinong po pwede maghimasok sa aking karapatan na magbiyahe.
Oo, gawin po nating 80K na, mga kayubi, ha. Thank you sa 90 na nag-like sa ating live ngayon. Maraming salamat. Nako. Partner, ano ba yung ano natin? Kay Harry ba? Harry? <laughs> Partner, <laughs> wala kang audio. Oo.
Wala siya sa Pilipinas?
Oo. <laughs> Nasa Middle East.
Okay,
Oo. Eh, legit daw.
Meron kang ano dyan? May report ka?
Oo. Hindi. Kanina sa balita, asa na yung news item natin? Pakiabot nga, Pete, na sinasabi, legit yung pag-alis niya. Oo. At eto kasi yung ano eh, wala siyang hold departure order. Partner. Oo. Yung Pete, ano nga yung news item patungkol kay Attorney Harry. Yun ang sinasabi niya, partner. Parang wala siyang nilabag. Okay? May mga tumulong daw sa kanya para makaalis siya. But according sa Bureau of Immigration, okay, wala silang record. Hindi nila alam kung paano nakaalis. Eh, Middle East. Okay? Oo.
Bakit alam ni VP Sara?
Na nasa Middle East siya. O eto partner ah.
Na nakaalis siya.
Inamin ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na maraming tumulong sa kanya para makaalis siya ng bansa. Pero nilinaw ni Attorney Roque na hindi maituturing na pagtakas. Okay? Hindi siya tumakas ang kanyang ginawa dahil wala siyang hold departure order o anumang kaso. Okay, alam ko may ano ka dyan. Punto de vista rito, partner. Hinamon pa ni Attorney Roque ang Bureau of Immigration. Maglabas kayo ng dokumento. Magpapatunay na illegal yung kanyang paglabas ng bansa. No.
Partner. Siya nga hinihinga ng dokumento eh.
Sa tingin mo?
Tapos ngayon siya magre-request ng dokumento.
Oo.
<laughs> Well, ganito lang yung take ko. Okay? Alam niya na, nakikinig-kinita niya na, na magkakaroon ng order of arrest.
Mm-hmm.
That's the reason why
Umalis na siya.
umalis na siya. Okay? Ang tanong lang natin dito, dapat makita natin yung timeline.
Oo.
Meron siyang ilbo. May immigration lookout bulletin siya eh. Kasabay ni Cassandra Ong. Saka ano iba pa. Okay? Kung meron kang lookout bulletin, immigration lookout bulletin, yes, pwede kang makaalis.
Monitor.
Diba? Pwede kang makaalis. Walang problema. Wala kang warrant of arrest. That's true.
Oo.
Correct. Pero bakit naging eng-eng ang mga BI?
Oo nga, partner eh. Kasi 'di ba ang ano to, yung sinasabi mong minomonitor na siya, wala nga siyang hold departure order, pero minomonitor na siya ng mga otoridad. Okay.
Minomonitor na yung itineraries niya kung saan ang punta niya, di ba?
Oo. Kung sa hindi ka pwedeng pigilan.
Pero hindi ka uhuli, hindi ka naman pipigilan.
Oo.
Oo. So, at that point, di ba?
So, ang tanong diyan, paano hindi na monitor?
At that point, yun yun eh.
Correct.
So, sino nga ang tumulong?
<laughs>
Di ba? Ang tanong dito, bakit naunang alam ni VP Sara? In other words, pag alis ni Harry Roque, alam niya.
Oo.
So, saan to dumaan? Davao ba? Backdoor?
Mm-hmm.
Diba? Kahit may backdoor, ito lang nagtataka ako, mga clear, kasi ito si partner Rod, taga Zamboanga yan, so malapit-lapit yan doon sa backdoor.
Yes, tama.
Diba? Ang tanong ko lang, ito partner, sa iyo ko na tanong.
Mm.
Halimbawa ako mag-backdoor, siyempre may dala akong passport, di ba? So pupunta ako sa Sabah, halimbawa
Mhm.
Tapos, pupunta ako halimbawa ng Singapore. Pero nasa Sabah ako. Hindi ba magiging question yun? Eh, Philippine passport ako, tapos nasa Sabah ako. Tapos pupunta ako ng Singapore, tapos ang daan ko Malaysia.
Mhm.
So, paano? Natatakan ba yun?
Correct, correct.
Di ba? Yun, doon lang ako. Hindi ko alam kung natanong na ba to sa Senado. Parang hindi ko to nadinig.
Mm.
Okay? Kasi ganito. Backdoor. Sige na. O, may tumulong. Backdoor. Sumakay ako sa ferry, sumakay ako sa lancha, sumakay ako sa barko. Okay na yan.
Mm.
Napunta ako ng Sabah, kung saan man ako pwedeng pumunta. It's another country. Diba? Although sa nasabi nila atin Sabah, i-assume na natin sa Malaysia yon. Okay.
Mm.
Halimbawa, pero sa atin daw yan, ha? Sa atin daw yan. So, hindi ko sinasabing sa Malaysia yan. I-assume lang, i-assume lang. Baka makota ko dito. Okay.
Oo.
Halimbawa, dumaan ng Sabah. Diba? Eh, katabi niyan, Malaysia. Right? So, saan ako?
Correct.
Wala namang eroplano sa Sabah, di ba? Para dalhin ako sa ibang bansa, sa Abu Dhabi. Wala naman, di ba?
Mm. Correct.
So, dadaan at dadaan pa rin ako sa Kuala Lumpur. Right? Airport? Oh. So, paano ako makakaalis ng Kuala Lumpur sa airport, using yung, ano ko sa airport, kung yung passport ko walang tatak na nakapasok ako ng Malaysia?
Oo, correct.
Tanong ko lang naman yun, di ba?
Oo.
Doon kasi ako naguguluhan kahit kay Alice Guo, parang hindi ko alam kung nadinig, hindi ko nadinig kung naitanong to. Kung paano siya nakapasok doon at napunta siya sa, saan siya nahuli ulit?
Mm.
Nakalimutan ko na. Si ano?
Si Alice Guo?
Alice Guo, saan siya nahuli?
Oo. Parang sa
Thailand?
Thailand, tama ba? Si Alice Guo? Oo. Hindi.
Diba?
Kung dadaan ka sa backdoor, eh hanggang Malaysia ka lang.
Hanggang Sabah nga lang siguro ako partner eh.
Oo.
Diba?
Eh kahit ka sa, oo.
Pagsama ko,
Pero tago, eh, oo.
diba? Paano ko ako makakapunta sa ibang bansa kung walang tatak na manggagaling sa Kuala Lumpur?
Mhm.
Kung doon na, I mean, yun ang pinag-iisipan natin. Kasi, ganun nangyayari kay Alice Guo.
Mm. Sa Indonesia.
Di ba niya yung gagawin?
O, sa Indonesia.
Eh, kliyente niya si Cassandra Ong.
Oo.
So, di niya makilala yung tumulong kay Cassandra Ong. Eh, kliyente niya si Cassandra Ong. Di ba? Hindi ba pareho na sinakyan nila na nahilo-hilo pa sila?
Mhm.
Kaya, di ba? Ang tanong ko lang, naisahan na kayo dati ni Alice Guo eh. Di ba? Naisahan na kayo nila Cassandra Ong. Sabi ng Pangulo, heads will roll.
Eh ngayon kaya?
Head, ulo, mga ulo.
<laughs> Eh ngayon kaya, partner? Meron na ba yung dati kay Alice Guo? Meron na bang gumulong rito na ulo?
Alam ko parang nag-resign yung ano eh. Doon sa BI, tama ba? Oh.
Pero imposible, lalo't higit, partner, yung kanyang destinasyon eh, Abu Dhabi.
Nag-resign. Di ba paano?
Tapos ito ang masakit. Laki-laki ng confidential funds nyo eh. DOJ, di ba may confidential funds din yan?
Mm.
Di ba? Oh, PNP. Ba't di nyo nasinghot ito? Di ba?
Oo.
O naamoy, ayaw, huwag na natin gamitin yung singhot. O, ba't di nyo naamoy ito? Di ba? Kaya tuloy kayo pinagtatawanan. Okay na sana yung papel ni ano, partner eh. Ni General Torre, umangat yung PNP because of him eh. Tapos ito na naman.
Oo.
BI! BI mo talaga. Diba? Yun lang yun. Diba? Parang, ano nangyari sa Pilipinas? Oh, what's happening sa our country? General? Yun lang yun, diba? Ba't ganon? But parang, pagdating sa security natin, eh napakalaki naman ng confidential funds and intel funds. Bakit parang alabnaw? Anlabsaw? Parang luno? Alam mo yung partner, alam mo yung luno?
Oo.
Yung ba yung alimango na soft?
Oo, oo. Nagpapalit ng ano, oh.
Ang luno. Wala akong tigas na nararamdaman sa kanila. Eh, tagal-tagal nang wala ni Pastor Trey, ni Senator, ni Atty. Harry Roque. As early as August. Ano na ngayon? Ngayon nyo lang nalaman na wala? Eh samantala si VP Sara, alam na alam, di lang siya nagsabi sa inyo.
Oo. Kaya sabi nga ng isang mambabatas, eh, mukhang may susunod na Alice Guo rito sa nangyayari.
Natutuwa ba sila na gano'n?
Oo. Na kaya nga partner eh. Eh, at saka, kung sinasabi na ninindigan si Attorney Harry Roque na wala umano sa lugar daw ang hinihinging dokumento ng Kamara kaugnay sa pagkakadawit sa operasyon ng illegal na droga at tanging sa Korte Suprema lang siya susunod kapag nag-utos na maglabas ng kaukulang dokumento, eh bakit kailangan pa niyang umalis, partner?
Isa pa yan.
Oo, kasi kung alam naman niya na wala siyang kasalanan.
Kaya nga hindi niya pwedeng masabi na wala siyang illegal na ginawa.
Oo. Oo.
Hindi illegal yung pagkakaalis niya. Alam niya.
Mm.
Alam niya na ganyan mangyayari. Kasi hindi siya uma-attend at hindi siya nagbibigay ng dokumento.
Mhm.
Hindi siya naging cooperative. Di ba? Kung ito na naman tayo, pag malinis naman ang konsensya mo, lahat ng sinasabi mo ay katotohanan, anong dapat katakutan?
Diba? Hindi naman text messages yan ng mahal mo.
Mm.
Hindi yan text messages ng kalaswaan.
Oo.
Between sa'yo lang at sa partner mo. Diba? It's private. Actually, it's a public document. Ba't hindi mo maibigay? So, malamang kasi wala.
Oo.
Diba? Wala yan.
O, sabi ni Tal Attack Attorney Claire, kahit ginawa ng BI ang trabaho nila, wala rin silang magawa kasi wala namang hold departure order or charge against Roque. Kasalanan ng Senado na hindi nag-file even if they had all the facts.
Yes. Tama yun.
Eh, yun nga yung ano, katwiran rito ni attorney.
Tama yun, partner.
Wala siyang hold departure order at wala siyang kaso.
Tama yun, talatak. Tama yun. Pero bakit ang hina ng BI? Yun lang naman eh. Ba't ang hina? Sinong tumulong? Kung legal ang pagkakaalis niyan, ang pag-alis niyan, ba't di na-report sa inyo? Di ba? Ba't hindi na-report sa BI, hindi na-report kung saan-saan? Samantalang, dapat na-monitor na yan. Yun lang naman yung problema nila eh, di ba? Yun ang problema, hindi nyo na-monitor.
Ako hindi ko maintindihan kung bakit kailangan sabihin ng BI na di nila alam kung paano umalis. Kasi hindi dumaan sa legal na proseso. Since yung tao naman eh hindi naman pugante. Eh
Kahit sabihin natin hindi pugante, partner, okay na nga tayo dun eh, di ba?
kung dumaan pala sa kanila. Oh, kung dumaan pala sa kanila.
Di ba? Sino ang tumulong? Eh, may inamin na siya, may tumulong sa kanya eh.
Oo.
Sino? Di ba?
Kasi dapat na walang kaso, hindi nila pwedeng pigilan. Ano pa lang partner, look out, di ba? Nasa lookout bulletin pa lang siya.
Okay, na-monitor na siya.
Oo. Pwede naman siyang umalis anytime eh.
Yes, pwede siyang umalis. Pero at least na-monitor siya.
Correct, na monitor siya. So eh, ano, ibig sabihin, hindi nila na-monitor.
Na-monitor siya.
Yun, ayaw lang nilang umamin na hindi nila na-monitor.
May tumulong.
O baka ayaw na lang nilang sabihin na umalis na.
May tumulong yan. May tumulong yan. Paano nakaalis yan? Ang tanong na lang natin, dapat matrace nila saan lumabas.
Mm-mm.
Diba? Saan lumabas yan. Tapos, dapat masugpo na yan sinasabing backdoor na yan.
Oo. Tsaka nakakabahala na at nakakaalarma na tong BI, ah.
Kasi partner, kung lumabas yan, katulad ng sinasabi ni Senator Raffy Tulfo as VIP.
Oo.
As VIP ha.
Oo.
Chopper dyan, ganyan-ganyan. O di may tumulong. Pa rin.
Hindi naman makakapasok sa airport yan para, di ba, magkaroon ng chartered plane. Walang tumulong. So, dalawa lang ang choice dyan. Chartered plane na hindi niya chinek, nakalusot, may kasabwat, or backdoor na may tumulong din.
Pero ako, partner, duda ako sa backdoor eh. Napakalayo na kung pupunta siya ng Abu Dhabi gamit yung backdoor.
So, paano nga siya nakaalis nang walang tatak mula sa Pilipinas yan?
Yeah.
Kung hindi alam.
Mm-hmm.
Di ba bago umalis dito, dapat nagsasign ka pa sa e-travel.
Correct.
Di ba? Dapat may, okay, pag aalis yan, dapat magbabayad pa ng travel tax. Oh. So, dapat malaman natin sa airlines kung bumili yan ng plane ticket.
Mm-hmm. Kasi umamin na siya, may tumulong eh.
Hindi ba nila yung mache-check? Di ba?
Oh.
Kasi kung lumabas na yan dito, mache-check naman yan eh. So, malamang partner, tago talaga paglabas niyan. Kahit sabihin niya na hindi illegal.
Mm-mm.
O, eh kung hindi illegal, sige, saan ka lumabas?
Oo.
Di na, saan ka lumabas? Bakit walang tatak yung passport mo? Illegal ba yan o hindi illegal? Yun na lang yung question natin.
Oo.
Illegal ba yan o hindi? Dapat tatatakan yan.
Oo.
O dapat dumaan ka sa ano, sa immigration officer, dapat bumili ka ng travel tax.
Oo. Okay.
O, yun yun. Dapat nag-report ka sa etravel.com.ph.
Oo.
Diba? O, meron ka ba nito? Pag wala kang ganito, illegal talaga pag alis mo.
Mhm.
Huwag mo na sabihin hindi illegal. You have to prove that. Travel tax mo, bayad ka ba? E-travel mo, naka-record ba sa BI?
Mhm.
O, paano mo sasabihin, hindi ako ano eh, hindi naman ako kriminal. So I can go. Oh, you can go. Pero dumaan ka ba sa tamang proseso?
Mhm. Oo.
Yun yun eh. Kahit sabihin mo yung, kahit wala yung warrant of arrest at may freedom of movement ka, dumaan ka ba sa proseso? Kasi pag hindi ka dumaan sa proseso, illegal pa rin ang paglabas mo.
Oo.
Simple, simple as that.
Oo. Balikan ko lang yung reaction kanina ni Tal Attack na sinasabi nga niya, partner, na kasalanan ng mga mambaba dahil hindi sila nag-file.
God.
Okay? If they had all the facts. Sa tingin mo, partner, oo.
Hindi agad na na case. Ay, ano sabi mo?
Doon sa
Congress daw?
oo. Although mali lang binanggit niya rito kasi Senado, pero ang Congress ang nagsasagawa rito ng investigasyon.
Hindi. Hindi man Congress ang magpa-file. Dapat PAOK.
It's the PAOK.
Are we talking of the case sa PAOK?
Oo.
PAOK?
Oo. Na, pero correct.
Hindi man Congress. In aid of legislation lang sila eh.
Ha, kaya nga eh, yun lang ang kanilang ano, partner eh, ang kanilang inilabas, 'di ba? Hindi yun warrant of arrest, ha? Linawin natin ha, yung inilabas ng Congress, arrest order lang yun, wala pang kaso.
Arrest order lang naman.
So, partner, bad ba hindi Lahat ng mga isiniwalat nila, ito ay wala pa ni kahit sinong ahensya ng gobyerno na concern rito sa issue ang nag-file ng case.
Ito nga eh.
Oo.
Hindi ba? Pinag-uusapan na di umano yung hidden wealth. Di umano ha?
Oo.
Di pa rin kumilos yung AMLC.
Mhm.
Di ba dapat binubusisi niya na yan eh. Actually, sa totoo lang, sa lahat na napagbibintangan na lumalaki yung pera, may hidden wealth, dapat sisilip niyo na yan.
Oo.
Nasilip na kayo, file agad na kayo sa Supreme Court para freeze ang assets. Diba? Bago pa mag-file ang PAOCC ng criminal case, at least kung may nakita kayo na kakaiba kung paano lumago ang pera niyan, freeze niyo na. Diba? AMLC talaga ang pinaka, so far, AMLC ang pinaka maano dito ngayon, may pwersa at may kapangyarihan.
Mm. Mm.
Sila dapat mauna dyan, kumilos.
Pero parang wala pa tayong naririnig, partner, eh.
Ang dami-dami ng pinagbibintangan ng plunder.
Mula sa... Oo.
Wala pa rin nakikita ang kinikilos ng COA para mabusisi.
Mhm.
Why?
Yeah, yun din ang tanong ko. Bakit kaya medyo tahimik at hindi pa sila pumapasok?
Obligasyon nila yun, di ba?
Mm.
Dapat may red tag, may red alert pa yan dapat. Eh, hindi nga na red alert na ng mga Senado at Kongreso. Wa pa rin. O, ito lang sa akin mga kaklira. Yung mga account ni VP Sara, ay mga kayubi. Ito halimbawa, merong issue about hidden wealth di umano ni VP Sara. Sa akin lang ha. Diba? May mga amount sinasabi na nulustay. Although hindi pa to proven, partner. Hindi ba kikilos ang AMLC?
Oo. Oo.
Tungkol dito sa mga bank accounts na di umano eh galing sa iba, galing sa droga. Eh, yun yung chinecheck ng AMLC eh. Kung galing sa illegal yung pera eh. Oh, Bong Go, dating Pangulong Duterte, Sara Duterte.
Mm.
Bakit walang kilos? Kaya Alice Guo, nagawa naman nila. Oh, nagawa naman nila eh. Hindi pa nakakapagsampa ang PAOCC noon.
Oo.
Now, tumibay ang kaso laban kay Alice Guo because of AMLC.
Oh, you see.
They can help. AMLC can help. Kung bibilis lang din sila ng kilos. Dapat walang sinisino-sino dito. Walang dapat favoritism dito.
Pero pwede ba sila kaagad-agad, partner? Pag may nakita silang red flag kaagad, pumasok agad magsagawa ng investigasyon?
File agad sa Court of Appeals.
Oo.
Freeze order.
Oo. Hindi na kailangan pa.
Di ba? May period naman yan, partner. May period naman yan eh.
Oo. No need for a request from
May period yun. No,
any, oo.
AMLC mismo magpo-file. At pag nakita ng Court of Appeals, may probable cause, No, ma-freeze ang assets ito. Freeze agad dyan.
Mm-hmm.
Ano yan agad? Dala agad yan sa ibang mga banks. Sa RD, para hindi malipat. Eh, pag ganito, kabagal, yung mga napagbibintangan ngayon na may hidden wealth, maililipat na yan sa iba. Yun yun.
Na mahirap na habulin pa at mahirap na matuntun pa, partner.
Meron.
Oo. Okay, tanggap muna tayo ng report. Partner, QCMTC, ibinasura ang kaso laban sa ilang opisyal ng grupong Piston at Manibela. <laughs> Ako, partner, yun lang sinabi ko.
Alam,
Ha? Oo.
Ba?
Sabi naman ni Michelle And,
At ngayon, lumalabas na illegal. But anyway, ganito. May nag-text si, ano, pangalan? Architect? May e-gate kasi, partner. Pag lumabas ka ngayon, it's either magpapatatak ka, manual yon or e-gate. Okay? Yung passport mo, lalagay mo na sa, parang sa machine siya, tapos babasahin yun. But still, whatever, wala kang tatak. Oo, hindi makikita sa passport yon. Pero may record pa rin yun. Ba?
Sabi naman ni Michelle And Calizo, ang point, bakit di alam ng BI kung saan nagpupunta si Roque? Saka bakit di sila napipikon sa ginagawa ni na Roque?
Yun yun.
Oo.
May point. Diba?
Oo.
Nakakaano eh. Para ako as a Filipino, okay, I have nothing against Atty. Harry Roque, ha. Pero ako, napipikon ako sa kabagalan ng gobyerno pagdating dito. Doon ako napipikon. 'Di ba? Hindi ako pikon sa tao, pikon ako sa sitwasyon.
Yeah. You cannot also blame Attorney Harry Roque kasi kung may oportunidad, bakit?
Diba? Ha?
Ganun lang ba din eh, di ba? Eh, kung may pagkakataon at sa tingin niya medyo hindi maganda ang ano yung kanyang ano rito, abay, pwede naman magpalipas muna ako sa ibang bansa. <laughs>
Ha? Saka, partner, ito na yung point eh. Di alam ng BI, sabi niya. So, Atty. Harry Roque cannot deny na lumabas siya ng patago.
Mm-hmm.
At ngayon, lumalabas na illegal. Kahit sabihin mo na wala siyang warrant of arrest, bakit? Prove mo paano ka lumabas. Prove mo. Na ano ba? Dumaan ka ba sa e-gate? Sige, e-gate na lang tayo kahit walang tatak yan. Dumaan ka ba sa e-gate?
Yun ang hinihingi ko na lang, partner eh. Proof ng travel tax eh. Private citizen siya, dapat magbayad siya nun. Travel tax. Dumaan ba siya? Yung e-travel. Ah. Wala.
Mm.
So kung meron gagawa dito ng krimen, may warrant of arrest, matindi.
Oo.
Wala ba sila? It's so easy for them to do that. Halata. <clears throat> Don't tell me, hindi mga news ito. Internationally. O doon ka sa Pilipinas, madaling tumakas. Eh, di ba ang pangit?
Oo.
Ang pangit ng impression. Di ba? So, kailangan sipag, sipag. Di ba? Kung talagang meron may kasalanan dito, ulo. Ulo should roll. Di ba? Sama mo na pati katawan.
Mm.
Paanohin mo na. Sipain na lahat yan. Di ba?
Kaya isasama kaya nila si ang BI rito sa investigasyon at alamin,
Eh, ba't siya? Eh, tingin ko dapat partner, suyurin.
di ba, partner?
Suyurin!
Oo.
Mga nagpapabackdoor. Sorry ha kung negosyo niyo po yan. Pero kailangan kasi po, nagagamit kayo.
Oo. Kasi mukhang nagiging madalas na to, partner. Lalo tigit itong mga VIP na may issue.
Ganda.
Ang bilis lang nilang tumakas, partner.
Sa partner, ito lang. Sa tinagal-tagal na inimbestigahan yan, kay Alice Guo, hanggang ngayon hindi nila alam kung paano nakalabas. Ang hina. Ang hina. Sino hindi mapipikon dito?
Ano, partner eh?
Sino hindi mapipikon? Diba?
Ayokong sabihin o talagang partner, eh, bahala na. Basta hindi talaga nila aamin. Hindi talaga sila aamin rito. Kasi pag umamin sila, wala na. Buko na ang kanilang, di ba, ginagawang ano rito, illegal.
Partner, pag gusto, may paraan.
Oo. Pero ang tanong, di ba, yung ibang mga ahensya, oh, i-event yung ano to, yung mga mambabatas na gumagawa rito ng i-hearing. Ba't hindi nila pati ito, partner? Di ba? Isama sa investigasyon, idiin masyado, partner, pigain para nang sa pero oo.
Inimbestigahan na nga, partner. Ito naman kasi, partner.
Pero ba't hanggang ngayon eh, hindi pa nga nila, partner, matuntun eh.
Ito nga, di ba? Okay, ang Senado kasi, nagtanong niya dyan, di ba wala lang nga mapiga kila Alice Guo?
Oo.
Ano, I invoke my right to self-incrimination.
So wala pa rin nangyari.
So, huwag na natin asahan ang Senado patungkol dyan kasi limited yung rights. Ang may obligasyong imbestigahan yan, NBI, CIDG, lahat ng law enforcement agencies natin, PNP, umbestigahan nyo paano? Oh, isama mo NBI. Under naman yata, sino may under sa BI? DOJ?
DOJ.
Ha? DOJ. Sino may hawak sa NBI?
DOJ.
DOJ. DOJ dapat to. Diba?
So hinihintay pa siguro nila, partner, yung ano rito? Matapang na utos mula siguro sa Pangulo bago nila gawin yung kanilang trabaho.
Kailangan, partner. Di na kailangan niya mag-utusan.
Oh. Na pero
Trabaho nila yan.
nga partner, hindi nga partner eh, gumagalaw eh. Kaya siguro kailangan talaga kung gustong matunton kung sino tong mga tumutulong, kung sinong nasa likod, eh siguro yung Pangulo na mismo ang magbibigay ng utos. Gawin niyo yung trabaho ninyo. Alamin ninyo. Para di ba lahat tatalo ng mga yan.
Pag hindi na asset, ha?
Oo.
Pag hindi na asset, tanggalin na. Lagay na yun na makakapagtrabaho na maayos.
Mm-mm. Correct.
Medyo matagal na, ilang buwan na to, tapos wala kayo napiga kay Alice Guo sa kay Cassandra kung paano sila tumakas. Kaya nga, hindi niyo pa alam.
Di nga matatandaan, partner, hanggang ngayon eh, kung kang may ano pa, partner eh. <laughs> Okay.
So, do they need more, more confi funds?
I think so. Yes.
Hanggang bukas.
Hanggang bukas.
Magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At Radyo Man Rod Marcelino.